Yo, what's up? Good morning mga kasibat, no? Ako po si CHIE BAT TV. Alright. Ito. Ito pa rin, meron pa rin po tayong karamdaman kaya hindi po tayo makapag-post sa page natin. Ito po, pinapagaling ko po yung sakit ko. Hindi ko po kasi magalaw yung kamay ko dahil po sa sobrang pagmamotor. Ayun. Kaya po ako nag-video ngayong araw na to para ipakita ko lang po sa inyo yung mga bagong design ng Sublimed Sportswear Apparel. Kasi po, dapat po nung last June 28, Friday, magre-renew po ako ng kontrata sa Sublimed. Kaso po hindi ako nakapunta kasi hindi pa ako makapagmotor, hindi pa kaya mag-drive. Kaya, ayun, pinadala po nila yung mga riding jersey na mga bagong design. Kaya napapasalamat po ako kay Boss Adrian De Leon kasi sa kahit hindi po ako masyado nakakabiyahe, hindi ako masyado nakakapag-post, eh, nandoon pa rin yung tiwala nila sa akin dahil pinagkakatiwalaan nila ako na bilang brand ambassador ng Sublimed Sportswear Apparel. Ayun, nagpapasalamat din po ako kay Boss Claro Vlogs dahil hindi po, nagtitiwala din po sa akin, sa lahat po ng mga kasama ko, lahat po ng mga ambassador ng Sublimed. And then kay RF Motovlog, maraming maraming salamat dahil siya po yung nagdala nung mga riding jersey. Kaya na po kayo ha. Medyo pinagpapawisan po ako kasi pinatay ko po yung electric fan. <laughs> Kasi magno-noise, maingay po. Kaya po, ito po yung ito. Sobrang saya ko po dahil 6 na piraso itong natanggap ko. Ito po yung isa. T-shirt po yan. Ayan po, napakaganda po ng design yan. Bali po yun nandito is 5 piraso na lang po kasi 6 po yung pinadala sa akin. Kasi po, noon last, hindi rin po ako nakapunta. Tapos noong June 28, re-contract po ako ng kontrata. Hindi po ako nakapunta. Kaya ito po, bubuksan ko po ito para mapakita ko sa inyo yung mga bagong design ng riding jersey ng Sublimed. Balita ko nga po, meron ng hood. Yung hood. Okay, ito, pakita ko po sa inyo. Yun, about po sa karamdaman ko, don't worry po. Magpapagaling lang po ako. Tapos babalik po tayo. Makikita nyo na ulit po ako. Siguro, nabugbog lang to sa biyahe. Pero, yun nga, marami ako napapanood. Hindi ko kasi magalaw yung wrist, yung parang nerve. Yun, may ginagamot ko naman siya, dire-diretso naman sa tulong ng mga Kasama ko dito sa bahay, pamilya ko, sila Kuya AJ, asawa ko, lahat ng mga tao dito, tinutulungan nila ako. Ayun. Maraming maraming salamat sa kanila. Right, pakita ko na. Ano na natin? Sakura. Yung Sakura. Ito, matagal ko na nakikita to sa ano eh, ito. Yan. Ganda. Hindi ko na siya susukat ha. Kasi hirap magsuot. Hindi ko masyado maano. Pakita ko na lang sa inyo yung design. Oh. Diba? Ganda nito. Bulaklakin. Pwede pang babae, pwede pang lalaki. Ayan. Alright. Diba? Sa mga nasa page ko, nakikita nyo to kasi pinopost ko to doon sa page ko. Ayan. Oh, meron na tayo, diba? Sobrang saya. Tapos yung ito, pakita ko sa inyo yung isa sa mga gusto ko rin to eh. Ito. Ganda din. Oh, di ba? Meron na tayo nito. Meron na tayo. Maraming maraming salamat, Boss Adrian De Leon, sa pagtitiwala. Kahit na wala akong masyadong post dahil may sakit ako. Pero pinadala nyo pa rin tong mga riding jersey. Sobrang ganda. Oh, di ba? Meron na naman tayong bagong riding jersey. Ayun. Ito yung likod niya. Oh. Oh, di ba? Ganda. Ang kapa. Ang presyo nito is 500 pesos lang. Biruin nyo yun. Alam nyo yung tela niya, ano siya eh, quality, hindi pipitsugin na tela talaga, hindi gumagamit si sir ng pipitsugin tela. Napakaganda nito. Tapos yung tahi, solid. Sobra, quality quality. Ayan. Ipapawisan ako. <laughs> Na-excite ako eh kasi gusto ko na lumabas, gustong gusto ko na siyang isuot kasi hindi ako makalabas eh. Wow! Ganda ito. Nag-aapoy sa ganda. Eh, uy, may hood. You know. Wow! May hood oh. Oh, hindi ko alam kung magkano price nito yung may hood. Tatanong ko pa. Ganda. Nag-aapoy oh. SBL. Alright.
Diba? Kaya saan pa kayo mga riders dyan? So, mag-sublimated na kayo. Di kayo magsisisi. Sobrang ganda ng tela. Ayan oh. Nag-aapoy sa ganda. Boo! <laughs> Diba? Sobrang saya. Diba? Diba? Pakita ko yung isa. Ito yung t-shirt eh, oh. Diba? Diba? Oh, pag medyo nainitan ka sa ano, yun mo naman. Ganda. Ito pa yung isa. Yan. Diba? Very simple ng design, pero apakaangas. Ang gaganda ng mga disenyo ng Sublimated. Ang galing ng graphic artist ng ano, solid, Sublimated. Hindi ka magsisisi, no? Talagang 500 pesos, oh. Biruin mo. Oh, di ba? Ayun. Tapos ito, pakita natin itong dilaw. May hood na naman. Oh, ganda. Kahit anong kulay bagay sa atin. Oh. May hood, oh. Oh, di ba? Oh. Ano mga gawa? Ang size ko ha, 5XL. <laughs> Pero nagpapapayat na ako ngayon eh, dahil nga nagkasakit ako eh. Siguro ba, ibabalik ko yung timbang ko na 75, sana bumalik. Ayun. O, di ba? Ito yung likod. Hoodie oh. <laughs> Hoodie eh. Ayun, Boss Adrian, Boss Claro, Ma'am Lay. Salamat po. Sobrang natutuwa po ako sa inyo. Dahil pinagkakatiwalaan niyo po ako. Ayun, oh. Ganda. Pag nag-rides tayo mga tol, mga brand ambassador, pare-parehas tayo ng damit, oh. Oh, di ba? Alright. Okay. Okay. Maraming maraming salamat po mga idol, mga kasama natin sa Sublimated Sportswear Apparel. Sa lahat po ng mga followers ko, humingi po ako ng pasensya sa inyo dahil hindi po tayo nakakapag-post dahil may karamdaman po ako ngayon. Hindi pa kaya magmotor kasi hindi ko ma-grip yung silinyador. Alright, maraming maraming salamat. Shout out RF Motovlog. Idol, maraming maraming salamat sa iyo. Ikaw nagdala ng mga riding jersey. Papagaling lang ako, promise, babalik po ako. Ingat po kayo. I love you all.